Isang araw na imbitahan nga pala ang Team Dugyot sa isang kasal. At para hindi nga pala masayang yung pag-imbita sa amin, napagpasyahan ko na bumili ako ng regalo. Kaya umaga pala umalis na ako ng bahay dahil pupunta ako sa bahay para doon bumili. Ang gusto ko nga pala iregalo kapag ginagamit nila, maalala nila ako. Ang unang pumasok sa isip ko, bilhan ko sila ng fifty inches na T V. Kaso panigurado meron na silang T V. Kaya naghanap pa ako dito ng mga importanteng bagay. Kaya naisip ko itong multipurpose na lutuan. Kasi kapag pumupunta siya sa amin, may dala siyang siomai at siopaw. Kaso sa kapitbahay nga pala niya yung binibili. Kaya napagdesisyonan ko, ito na lang thermos. Hindi ko siya binili dahil twenty percent off. Kasi alam naman natin lahat na mahalaga to. Sabi nga nila, hindi kompleto ang araw mo kapag hindi ka nagkape sa umaga. Kaya nagpa-assist na ako at binili ko na to. Siguro naman wala akong kaparehas na magregalo ng ganito. Bago nga pala ako umuwi, pumunta muna ako ng gift shop. At syempre dahil gusto ko kakaiba ako, ang binili kong gift wrap itong happy birthday. Kasalang pero yung wrapper happy birthday. Sheesh! Pagka-uwi pagka-uwi ko, babalutin ko na to. Kaso biglang dumating si mama. Dahil alam niya napaka-artistic ko, siya na daw yung magbabalot para daw maganda at presentable. Si mama nga pala napakagaling sa art. Kaso kahit konti wala ako namana. Nagdadalawang isip nga ako kung anak ba niya talaga ako. At syempre guys, nakaligo na rin ako. Nakakatuwa nga rin pala dahil lahat kami merong regalo. Siguro may mag-i-invite ulit sa amin sa kasal. Bago nga pala kami umalis, mag-outfit check muna kami. At syempre guys, dahil bonggahan kasal to, suot na namin yung mga pamasko namin. At syempre naligo din kami. Kaso guys, kahit ilang ligo yung gawin namin sa isang araw, dugyot pa rin kami. Siguro pinanganak talaga kami para may sosyal. Kaya sa mga sosyal, dapat magpasalamat kayo kasi merong dugyot. At syempre guys, si Angel nga pala yung gagamitin namin. Kaya nga namin kinaibigan sa Bimatyo Nuri kasi meron siyang kotse. At guys, nandito na nga pala kami sa venue. Grabe guys, kahit naligo nga pala ako dito, nagmukha pa rin ako dito maasim. Sakto nga na pala yung punta namin dito kasi tapos na yung kasal. Kaya kakain na lang kami. Munti ka na nga pala kami di makapasok dito kasi meron palang listahan. Buti na lang sinabi ko sikat na vlogger ako. Kaya ayun, binigyan kami ng magandang table. Kung kaninong table nga pala to, sorry kasi inagaw ko. Charot. Hindi na nga pala makapaghintay, gusto ko na kumain. Kaya ito ako, nag-aabang dito sa kainan. Tapos guys, ang galing nga nila dito kasi pinapainitan nila yung ulam para kapag kakain ako mainit. Habang wala pa pala kainan, nandito muna kami sa isang sulok kasi maraming snacks dito. Tapos guys, grabe, nakita ko yung bagong kasal. Nag-aayos na nga pala sila dito para harapin nila ako. At dito guys, tinawag na nga pala sila ng host. Kaya Kuya Dogs, kung hindi ganito yung kasal natin, wag na lang. Tapos kasi may nakita nga pala kami ditong photo booth. Dahil minsan lang ito mangyari sa buhay namin, sinulit na namin. Ang ganda nga rin pala ng camera dito, hindi kami mukhang dugyot. Tapos guys, maya maya nga pala nagtataka ako kung bakit pinataas yung kamay namin. Ito nga pala isa kong pagkakamali dito. Kasi yung host in-scam kami. Sinabi kasi niya na bawal kami mag-sharon. Kaya ayun, sayang yung pagdala ko ng plastic labo. Tapos guys, si Kuya Dugs nga pala sumali ng palaro. Kaso nauto siya. Ang sabi kasi kapag pumunta sa unahan, mananalo ng one thousand pesos.
Ikaw, sir, kamusta naman? Nalalaman, parang nadismaya ka ata. Pero nadismaya ka ba, sir? Konti lang.
Ay, ko.
Kaya guys, si Kuya Dugs wala na no choice. Hanggang dulo nga pala nilaro niya. Akala ko mananalo na siya kaso natalo siya sa bandang huli. Kaya naawa ako kay Kuya Dugs kasi natalo siya. Akala ko katuwaan lang yung pagkatalo niya pero dinibdib niya. Kaya guys, kahit aya ko, kinumport ko pa rin siya. Pinaparamdam ko sa kanya na nandito ako sa tabi niya. At syempre, pagkatapos nga pala ng palaro, kainan na. Kaya guys, ang Team Dugyot nakapila na. At syempre, lahat nga pala ng ulam kinuha ko. Grabe guys, ito talaga yung inaantay ko simula na pumunta ako dito. At kung napapansin nyo nga pala, konti lang yung kinuha kong pagkain. Kasi guys, nahiya ako, lahat kasi ng tao dito, konti lang yung kinukuha. Tapos guys, yung first bite ko nga pala dito, nanlaki yung mata ko kasi sobrang sarap. Kaya lahat ng pagkain inubos ko. Tapos busog na naman si Chambunggan. At syempre guys, pagkakain, binigay ko na yung regalo ko. Grabe guys, sobrang dami namin binigay. Sa sobrang dami, hirap na hirap siyang buhatin.